So dito na tayo, mga idol, sa isang sementeryo kung saan marami na ang mga binaklas. Ito, mga idol. Ito at may binaklas dito. Ito. Yan. Yun ang lalim. Lalim niya, mga idol. Ang may kabaong pa siya. Pinabalik ng kabaong pero wala na siyang ano, buto. So dito na tayo, mga idol, sa isang sementeryo kung saan marami na ang mga binaklas. Ito, mga idol. Ito at may binaklas dito. Bali dalawa ang nakalibing dito. Yan sa ilalim. Dito rin sa taas at may ano, sapatos pa at may ano, sombrero. Yan namang picture. Yan o. Butas-butas na. Explore lang tayo, mga idol, at wala tayong mga kagamitan about paranormal. Pakita ko lang sa inyo ang sementeryo na talagang binabaklas. Marami na ang mga binabaklas dito. Ito. Yan. Marami nang tinatanggal. <clears throat> Ito na sementeryo ay naka-explore na tayo dito ng gabi. At marami tayong napansin about paranormal. So ngayon, explore na natin para makita niyo ang area.
Pero hanga ako dito, mga idol, na sementeryo kasi kahit luma na, wala na mga bago na nilibing dito, pero napakalinis eh. Hindi tulad ng ibang sementeryo na active pa, marami pa ang mga inilibing, pero hindi katulad dito, mga idol, na ang linis. Tinanggal. Oh. Ito, bago. Bago pa lang tinanggal. Oh. Yun, oh, lalim. Lalim niya, mga idol. Ah. Kalibing. Tapos dito sa taas ay kailan na ng hollow blocks. Ito, tanggal rin. Mayroon pa mga damit. Damit ng lalaki. Ito, ito. Yung isa. Pero dito, mga idol, ano, kitang-kita ang may kabaong pa siya. Pinabalik ng kabaong pero wala na siyang ano, buto. Wala na siyang buto. Ano? So marami ng mga binabaklas. May tubig. Ito. Ito, tanggal rin. Ito na side, mga idol, ay marami na ang binabaklas. Ito. Lalaki. Lalaki ang may-ari. Doon sa taas at marami din. Yung banda, oh. Tayo.
Siguro pang tatlo o apat na ako naka-explore dito ng gabi at mayroon pa din akong dalawa, mga idol, na solo exploration ako dito. Mayroon talagang nagparamdam. Yan o. Bata pa ni ate oh. Born November 19, 1996. Died July 18, 2016. Si Bibi oh, bata pa. Ito. Tanggal na rin dito. At dito rin nakalibing ang aking lolo at lola sa mother side. Kaya lang, mga idol, hindi ko na naabutan kasi pagkamatay nila wala na ko, hindi pa ako pinanganak. So hindi ko sila nakita, pero sabi ng mama ko na, sabi ng ina ko, dito sila nakalibing. Kaya lang yung sa unang panahon ay nasa yuta lang sila nakalibing. So yun, siguro sa pawan na. Ito. Tanggalin. Ito ang malaking cross. Ito ang malaking cross.
Ito, tanggal na din, no? Yung nag-explore ako dito mga idol ay ito hindi pa binabaklas eh. Ngayon wala, tanggal na. So, doon tayo sa baba. Kung marami na mga binabaklas. Dito na side mga idol. Yung nag-solo exploration ako dito na paranormal investigation. Dito na side, meron talagang nagparamdam. Siguro nasa alas 11. Alas 11 na gabi dito. Oh. Ito, lalim mo. Saan tayo daan dito? Tanggal. Siguro mga idol, kung may time tayo at babalikan natin, mag-explore tayo dito ng gabi. Kasi medyo matagal ako hindi naka-explore dito eh. So tayo natin, bigyan natin ng panahon.
Tahimik, super tahimik. One, two. May gulay pa oh. May gulay. So mga idol, short video lang to at mayroon akong pinuntahan kanina, tinaanan ko to kasi medyo matagal ako hindi nakabalik dito. Baka sa susunod na gabi, mag-challenge naman tayo dito. Challenge sa exploration ng hating gabi. Try natin. So mga idol, maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta, no? Abangan nyo lang, marami pa tayong mga area na mga lokasyon na ng mga nakakatakot. So nandito lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.